Malinis yung C V T ko. Dahil sa'yo, hindi nasisira yung oil seal ko o mga rubber seal sa loob ng C V T. Dahil nga gasolina yung gamit ko dati. Simula ngayon, hindi na ako gagamit ng gasolina.
Kaya magandang araw mga kaibigan, at meron kasi tayong isang pupuntahan na nagtitiwala rin sa atin, no? Ito ay magagamit talaga to kahit saan ka gagamit. Ito siya. At pupuntahan natin at di ko pa alam kung ano talaga yung ibibigay niya sa atin. Alright. Tingnan natin kung dito ba yun. Maya, mali yung ano eh. So right mga kaibigan, so nakuha na natin yung uh, Aeropack, itong uh, isang box. So andito tayo ngayon sa Aeropack office. Pinapakuha natin yung uh, sponsor. So maraming maraming salamat nila kay sa marketing and then kay Ma'am Sosette. Ma'am, thank you po. At so guys, mga kaibigan, ito yung gagamitin natin paglinis at saka yung sa pang endurance.
three days na lang bago ang ating uh, endurance motorcycle reloaded. So, ang Vitor ngayong twenty-nine thirty this coming Saturday and Sunday. So kaya ito, tinatanggal na. Let's go. Natin. Uy, maluwag na. Ay, titingnan natin, check natin yung belt. Ayan. Meron na mga crack. Ayan. Meron na siya mga crack. May time na naabot na dito sa itong naka-white dito sa gitna. So delikado. Pwede pa to pang daily siguro. Ayan. Ayan. Tina Uy. Tumigas na. Uy. So mga kaibigan, previous ko kasing uh, pag C V T cleaning, ang gamit ko is gasolina. So ngayon, hindi ako gagamit ng gasolina. Magagamit ako ng uh, C V T cleaner. C V T or F I cleaner, Aeropack. Yan, maraming maraming salamat Aeropack. Pinadalhan na tayo ng pang C V T cleaner. So meron na tayong magagamit. Okay. Ano to? five hundred milliliters.
Good morning mga kaibigan, at <laughs> hindi natin natapos kagabi dahil nga naabutan tayo ng ulan. Eh wala pang nasa labas tayo. Hanggang inantay natin, nag alas dose na talaga. Ulan-ulan pa rin. So abutan tayo ng ulan kagabi. Yun. So alright mga kaibigan, tapos na tayo. Abutan tayo na kinabukasan pag-ayos sa motor. At syempre, ready na kami. Let's go. Thank you, uh, Aeropack. Malinis yung C V T ko. Dahil sa'yo, hindi nasisira yung oil seal ko o mga rubber seal sa loob ng C V T. Dahil nga gasolina yung gamit ko dati. Simula ngayon, hindi na ako gagamit ng gasolina. Let's go!